Magandang araw sa inyo mga kapatid. So ngayong araw na to pumunta ako dito sa may Southampton para magkikita kami ng mga kakilala kong content creator kasi magkakaroon kami ng collaboration ng mga ibang content creator dito sa may South. So ayan, hinahanap ko yung pagmimitingan namin at medyo naliligaw ako dyan mga kapatid kasi hindi ko makita yung lugar na kung saan kami magmi-meeting. So ayan, naglakad-lakad lang ako dito sa may West Quay at syempre pagliko ko dyan sa may bus stop ay nakita ko na yung Triple A Cafe, isang Filipino restaurant na matatagpuan dito sa Southampton na nagsaserve ng mga authentic na Pinoy food mga kapatid na talaga naman napakasarap dito mga kapatid. So ayan, pagpasok ng pagpasok ko dito, boom, talagang bumungad sa akin yung mga Pilipino na pagkain. Yan si Ma'am Connie, talagang super hands-on siya sa pagsaserve sa mga customer. And nga pala sila Buraot ng U K, J B ng U K at saka si Karaket Engineer mga kapatid. Magkakaroon kasi kami ng collaboration mga kapatid nila Rocket Engineer, si Buraot ng U K at si J B at syempre may masarap na pagkain mga kapatid at syempre may mga kakanin. Ay naku, napakasarap dito mga kapatid, no? Ito talaga yung pinaka na-enjoy ko, yung mga kakanin eh. Kasi sobrang na-miss na miss ko na to mga kapatid. At syempre maraming maraming salamat kay Ma'am Connie na talaga namang ang sasarap ng mga pagkain na sinaserve niya na talaga namang nag-enjoy ako. At syempre, ayan oh, <laughs> gusto ko pa magpa-take out mga kapatid. Ang ganda ng ambience dito sa kanyang karinderya mga kapatid na talagang Pinoy na Pinoy ang datingan mga kapatid. Talagang super enjoy kami at talagang nabusog kami dito mga kapatid. Tapos nang in-upload ko na yan sa internet, nakita ng asawa ko. Sabi niya, bakit daw hindi namin siya niyaya. So after two days, bumalik kami ni <laughs> kila Ma'am Connie kasi nga sobrang nainggit yung aking asawa. Sabi niya, gusto din niya bumalik doon at kumain ng mga Filipino food at lalong nakita niya yung mga kakanin na talaga namang sobrang sarap mga kapatid. So ayan yung mga bata na sobrang enjoy. Umorder kami ng igado, laing, uh, beef steak at saka menudo na talagang nasarapan yung mga bata mga kapatid. Lalong-lalo na yung bunso ko at yung panganay ko na talaga nasarapan. At syempre ito si Sophia at si Mami naghahanap na ng ano, kakanin para sa kanilang dessert. Ayan yung ube leche flan na kanilang kinain at ube cake. Talagang napakasarap mga kapatid nung dessert na yan. Ayan, maraming maraming salamat sa Triple A kay Ma'am Connie na talaga super enjoy. At sa tabi lang nito mga kapatid may mga ano siya eh, mga Filipino store na sa tabi niya. At makakabili ka ng mga pagkaing Pinoy dito mga kapatid, mga chichirya, mga Piattos, dingdong, clover chips, bagoong, Piattos. At syempre meron din silang itlog na maalat dito. At syempre ayan yung mga noodles, Indomie, Lucky Me. Ang dami dito mga kapatid, kaya pag pupunta ka dito magdala ka rin ng cash eh. Kasi ang dami yung pwedeng bilan dito mga kapatid at kung ano-ano pa mga kapatid na talaga namang patok na patok sa panlasa ninyo. So, so ayan, si Bebang talagang tuwan-tuwa siya, nagpasalamat siya sa may-ari ng Triple A na talagang nag-enjoy siya mga kapatid. At syempre pag uwi namin may bitbit pa si Bebang <laughs> nakakanin galing doon kay ate. Salamat, salamat po!